Welcome to R N D Y Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Estados Unidos ang tinaguriang pinakamalakas na bansa pagdating sa military power sa buong mundo, mula sa high-tech na kagamitang pandigma hanggang sa kung paano sila mag-training. Kaya sa videong ito ay tatalakayin natin ang kakayahan ng kanilang Mark six Patrol Boat at ang kanilang pagsasanay rito. Narito ang kakayahan at armamento ng U S Navy Mark six Patrol Boat. Bilis at maneuverability, umaabot ng hanggang apatnapu't limang knots, limampu't dalawang milya bawat oras. Napaka-maneuverable, kaya angkop para sa coastal at riverine operations, saklaw at operasyon. Saklaw na higit sa anim na raang milya sa cruising speed, kayang mag-operate ng tuloy-tuloy hanggang dalawampu't apat na oras. Crew at kapasidad, tauhan sampu, dalawang opisyal at walong enlisted personnel. May dagdag na espasyo para sa hanggang walong karagdagang tauhan para sa special operations. Command and control systems, fully networked gamit ang Command, Control, Communication and Surveillance C four S suite. May advanced na sensors, flat screen monitors, at night vision capabilities para sa situational awareness. Versatility, rear deck na kayang maglunsad at mag-recover ng mga maliliit na bangka, unmanned submersibles, U U Vs at unmanned aerial vehicles, U A Vs, lahat ng panahon at lahat ng kondisyong operasyon. Armaments, primary weapons, dalawa na M K thirty-eight Mod two twenty-five millimeter chain guns, remote-controlled, high precision. Secondary weapons, maraming mount para sa iba't ibang armas, kabilang ang zero point five zero caliber machine guns, M K nineteen automatic grenade launchers, M two forty machine guns, missile capability, optional. May option para sa pag-mount ng mga missile systems depende sa misyon. Defensive systems, ballistic armor panels para sa proteksyon ng crew, advanced na electronic countermeasures upang kontrahin ang mga electronic threats, angkop na misyon, maritime interdiction, pagharang ng mga iligal na barko, force protection, proteksyon para sa mas malalaking naval assets, special operations support, suporta sa mga Navy SEALs at iba pang special forces, humanitarian assistance, mabilisang pagtugon sa mga sakuna sa baybayin. Ang Mark six Patrol Boat ay isang makabagong sasakyang pandagat na dinisenyo para sa bilis, lakas at kakayahang umangkop sa iba't ibang misyon na ginagawa itong isa sa pinakamodernong patrol boats sa U S Navy. Anong kumpanya ang may gawa? Ang Mark six Patrol Boat ay ginawa ng Safe Boats International, isang kumpanya sa Estados Unidos na dalubhasa sa paggawa ng mga matibay, mabilis at advanced na sasakyang pandagat para sa militar, pulisya at iba pang ahensyang pangseguridad. Ang Safe Boats International ay nakabase sa Port Orchard, Washington at kilala sa paggawa ng mga high-performance craft na ginagamit sa iba't ibang uri ng operasyon, kabilang ang coastal at riverine patrols, rescue missions at special operation support. Dahil sa napaka-advanced na teknolohiya ng bangka, kailangang sumailalim ang mga crew ng malawakang pagsasanay bago mag-operate ng aktwal na barko. Ang bawat barko ay maaaring mag-operate gamit ang sampung tauhan, kung saan tatlo ang nasa pilot house sa anumang oras. Fully networked din ang bawat barko gamit ang command, control, communication at surveillance suite para sa mas mataas na kamalayan at suporta sa misyon. Isa pang kahanga-hangang tampok ng Mark six ang rear deck na maaaring maglunsad at mag-recover ng maliliit na bangka, unmanned submersibles at unmanned aerial vehicles, U A Vs. Ang pagsasanay gamit ang iba't ibang sistema ng armas sa Mark six ay mahalaga rin sa paghahanda ng crew. Tulad ng maraming combat-ready boats, may iba't ibang mounts ang Mark six para sa iba't ibang uri ng machine guns. Sa mga sitwasyon ng pagsasanay, ang mga crew ay gumagawa ng inflatable target na kanilang binabaril habang paikot-ikot ang barko upang gayahin ang totoong laban. Ang mga spotters ay nagtuturo sa mga gunners kung paano tumama ng tama sa target na tumutulong upang maunawaan ng buong crew ang kanilang performance sa aktwal na labanan. Sa maraming pagkakataon, kailangang makipagtulungan ng mga patrol boat tulad ng Mark six sa mga aerial counterparts gaya ng helicopters at planes. Ginagamit ang mga ito para makita ang mga banta o hadlang na hindi abot ng bangka. Halimbawa, sa mga sitwasyong may nasugatan sa barko, maaaring maglunsad ng evacuation exercise kung saan tumatawag ang Mark six ng tulong mula sa himpapawid. Ang helicopter ay mag-hover sa ibabaw ng barko upang magbaba ng harness o stretcher para sa pag-rescue ng nasugatan. Ang mga tauhan ng U S Navy na nag-ooperate ng maliliit na bangka tulad ng Mark six ay bahagi ng Special Warfare Combat Craft Crewman S W C C. Dumadaan sila sa mahigpit na amphibious training na tumatagal ng hanggang tatlumpu't pitong linggo na sumasaklaw sa boating, armas at taktika. Ang teknolohiya ng Mark six Patrol Boat at iba pang combat boats tulad ng Swedish-made C B ninety ay nagdala ng makabagong paraan sa maritime operations na nagbibigay daan upang mapanatiling ligtas ang mga tropa habang matagumpay na natutupad ang kanilang misyon. At yan ang kakayahan at teknolohiya ng Marka anim na patrol boat ng U S Navy.
Pero bago tayo magtapos, ay syempre ay shoutout muna natin ang ating mga solid idols. Shoutout kina Jason De La Rosa, Freddy Atule, Renz four seven zero two, Ronald Tagud, Madang Saging, Fred Bangwanga, Teo Timo Montierdi, Leonil Balonso, Adonis Custodio at Nestor Portugues. Maraming salamat po sa iyong walang sawang panonood at suporta dito sa ating munting channel. Kita-kita po tayo sa susunod na mga videos.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.